Malaglag. Nakakababa ng ano ma, sugar?
Oo nga, yun nga yung gamot eh. Gamot yung sa diabetes.
Kung nakakababa ng sugar, makukunin ko.
So fun! Daddy!
Pag may nalaglag, walang iiyak na eh. Manguha tayo ng ano, sili. Anak, tulungan nyo nga ako magkumuha ng sili. Yung ganito ah. Go, kayong dalawa. Baka naman itapon mo si Timmy, anak.
Ayun nga po yung goal sa game!
Ay, pag tumapon yan dito.
Ayun na!
Sige na, kuha nyo na akong sili. Palaya? Ah, dito.
Um, Ang galing, may damo agad.
Ano bang
Mamagping naka-live ka.
awa?
Ang sili.
Daddy, kayo pa ng sili?
Ito, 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 ito.
Mga green?
Kayong dalawa, paramihan kayo ng red. Yung red lang na eh. Ayun po, oh.
Ew.
Paramihan kayo ng red. Thank you naman, tinutulungan niyo ako. Ayun po, orange, red, pwede.
Pwede to?
Yan, pwede yan.
Pwedeng orange? Pwedeng orange?
Yes, pwede. Lalagay natin sa suka.
Ito po pwede to?
Huwag yung green. Yung red lang, tsaka orange. Ayun, oh, hindi nyo nakikita.
It's very hard because they look so small.
Ito.
Ayun o, di nyo nakita yung red.
Pwede kulay yellow?
Bulag yata kayo.
Ay, nga po talaga ako. Wala nga po makikita.
Ito na ko. Ito, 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 ito. Yan oh. Nakakumpul. <laughs> Ayan oh, di mo nakikita yan. Ayan. Ayun pa oh, sa ilalim, ayun oh. Nasa siko mo. Ayan. Jareng!
Orange.
Alam mo ba magkano ang kilo ng sili?
Magkano?
500.
Ano po?
O pag naka 1 kilo kayo, edi may 500 kayo. O, si Timmy nakarami na. Yan.
Ay, nako! Patay pala yung sili na yun. Huh?
Sinong matapang sa sili? Spicy.
Not me. Not me. Because I'm just a little kid. Pwede kulay yellow?
Bye guys.